Hey guys, uh, supportahan niyo po si Ori Official T V. Subscribe na kayo at like nyo at share.
Thank you po. Good morning. Ayan, good morning mga palangga. Ayan, nandito tayo ngayon sa Tagaytay. Ayan. Meron kaming dinalaw guys. Iyan o, shout out dyan sa ating audio man, poging-pogi. Yun na nga guys, syempre unang hirit pa rin, kaya andito kami sa Tagaytay guys. House visit to guys, isa sa mga cast ng Pulang Lupa, si Maria Ozawa guys. Ayan o, ang cute niya guys, di ba? Yun na nga guys, tingnan mo yung kasamahan nating driver, nagpapakyut oh. Habang uh, pinapanood namin si Maria Ozawa guys. Ayan. Siyempre ang aming host, si Ma'am Susie Abrera. Ayan. Oh. Ayan oh. Alam nyo guys, yung aso niyan guys, sobrang bait guys. Ayan oh. Habang ini-interview siya ni Ma'am Susie, cool na cool siya guys. Nakaupo lang siya sa gitna dyan ni Iyan oh, andyan na naman yung ating kasamang driver. Nagpapakyut na naman siya. Yun na nga guys, habang ini-interview siya ni Ma'am Susie, kami naman guys, eto nagmimikos-mikos, nanonood lang. Siyempre guys, ayan oh, si Maria Ozawa, super cute niya guys, ang ganda. Ayan, lalo na yung aso niya guys. Ayan, habang uh, nag-uusap sila ni Ma'am Susie, eh nakaupo lang talaga siya guys sa gitna oh. Ayan, nakita nyo ba guys? Ayan oh, ayan, di ba? Ang cute niya guys. Alam nyo kasi guys, yung show nila na Pulang Lupa, ah, panahon kasi ng mga Hapon yan guys, yung World War, ayan. Kaya medyo may totoong kwento guys, yung panahon ng Hapon, alam nyo na, diba? Kaya masaya daw siya guys dahil siya sa, sa mga napili na maging uh, cast ng uh, Pulang Lupa. So ayan, di ba? Eto na naman guys, nagpapakit na naman yung aking kasamang driver. Oh, ayan oh. Oh, di ba? <laughs> Yan guys, oh, smiley talaga yan siya guys. Parang ang saya-saya niya na dinalaw ng uh, unang hirit. Ayan oh. Oh, di ba? Ang cute niya guys. Pati yung aso niya guys, cute din. Oh, di ba? Ito na nga, picture picture na. Dahil tapos na kami guys.